Kamusta? Mahilig ba kayong mag-hike? Siguro ang ilan sa inyo, oo. Ako rin mismo ay mahilig umakyat ng bundok. At kung hiker ka, sigurado akong narinig mo na ang Mount Cristobal at ang mga kwentong na umiikot dito. Panoorin po natin ang video na ito tungkol sa mga kwento at sikreto ng Mount Cristobal. Sana po ay mag-enjoy kayo at huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para updated kayo sa mga bagong kwento. Alas 7 ng umaga, Biyernes Santo. Dala ang kanyang paboritong backpack na puno ng pag-asa at kaunting kaba. Nagsimula si Alden sa kanyang solo adventure patungong Mount Cristobal. Matagal na niyang pangarap akyatin ang tinaguriang Devil's Mountain ng Quezon. At sa wakas, heto na siya. Malayo pa lang ay dinig na ang tunog ng hangin na humahalik sa mga dahon ng puno. Tila ba may mga lihim itong gustong sabihin sa bawat dumadaan. Habang umaakyat, unti-unting nawala ang ingay ng sibilisasyon. Ang tanging maririnig ay ang tibok ng sarili niyang puso at ang kaluskos ng mga dahon sa bawat hakbang. Huminto siya sa isang maliit na ilog para magpahinga. Doon, may nakita siyang nakaukit sa isang puno. "Bumalik ka habang may oras pa." Medyo nainis si Alden. Naisip niya na ginawa yun ng ibang hikers sa bundok. Para sa kanya, sinisira nila ang kapaligiran para lang mapagtripan ng ibang hikers. Pinagpatuloy ni Alden ang pag-akyat sa bundok. Madilim na nang dumating siya sa campsite. Sumalubong sa kanya ang malamig na hangin at ang tunog ng mga insekto sa gubat. Natuwa si Alden nang makitang may mga tao na sa campsite. Isang mag-asawang nasa mid-30s na sina Marco at Carla. Dalawang estudyanteng lalaki na sina Leo at Ben at isang matandang lalaki na si Mang Tonyo na tila beterano na sa pag-akyat ng bundok. Nagkatinginan sila at bawat isa ay may kanya-kanyang kwento kung bakit sila napadpad doon. "Buti na lang may mga kasama kami," sabi ni Marco na may halong ginhawa sa boses. "Akala ko kami lang mag-asawang magka-camping dito."
Nagtawanan sila. Nagtuloy-tuloy lang ang kwentuhan sa paligid ng apoy, nagbahagi ng mga karanasan sa paglalakbay, at nagsimulang maging komportable sa isa't isa. Ang lamig ng gabi ay pinalitan ng init ng kanilang pagkakaisa.
Kinabukasan, lumipas ang araw ng tahimik. Nag-explore sila sa paligid, nagkwentuhan, at nagpalitan ng pagkain. Kinagabihan, bumalik sila sa campsite at muling nagsindi ng apoy. Pero may kakaiba ng pakiramdam. Ang hangin ay tila mas naging malamig at ang mga tunog mula sa kagubatan ay mas nagiging malakas. Habang nagkwentuhan, may narinig silang malakas na kaluskos mula sa madilim na bahagi ng kagubatan. Tahimik silang nagkatinginan. "Ano yun?" Bulong ni Carla habang nakakapit kay Marco. Sumunod ang kakaibang tunog, tila may nilalamukos na mga dahon na sinabayan ng malakas na paglagapak at pagkatapos ay isang garalgal na tunog na tila naghihirap na nilalang. Nanindig ang balahibo ni Alden. Alam niya ang tunog na iyon. Nabasa niya sa mga lumang libro. "Aswang!" pabulong na sabi ni Mang Tonyo habang seryosong tinitignan niya ito. Nagsimulang magpanik sina Leo at Ben. "Imposible yan! Kwento lang yan!" Sigaw ni Leo, pero ang boses niya ay nanginginig. Hindi pa natatapos ang kanilang pag-uusap nang may marinig silang mabilis na yapak. Biglang dumilim ang paligid. Nawala ang apoy na kanilang sinindihan. Ang tanging maririnig ay ang malalim na paghinga at ang tunog ng matutulis na kuko na humahagod sa mga puno. Hinila ni Mang Tonyo si Alden para magtago sa likod ng malaking bato. Mula sa dilim, may lumabas na malaking halimaw. Ang mga mata nito ay nagliliyab sa pula at ang mga kuko nito ay matutulis na tila ipin ng demonyo. Ito ang aswang. Nagkaroon ng kaguluhan. Nagtakbuhan sina Leo at Ben sa magkaibang direksyon. Sumunod ang aswang kay Ben. Narinig na lang nila ang malakas na sigaw ni Ben at pagkatapos ay katahimikan. Bumalik ang aswang. Nakita nila itong hinahabol si Leo. Humawak si Leo sa isang puno at sinubukang umakyat. Ngunit hinila siya ng aswang pababa. Narinig nilang muli ang malakas na sigaw at ang tunog ng paglamukos ng laman. Napuno ng amoy ng dugo ang hangin. Patay na sina Leo at Ben. Nagtatago lang sina Alden at Mang Tonyo sa likod ng malaking bato habang nangyayari ito. Nagdadasal na hindi sila makita ng aswang. Hindi nila alam kung ano ang kalagayan ng mag-asawang Marco at Carla. Ang bawat segundo ay parang napakahaba para sa kanila. Narinig nila ang aswang na umaamoy sa paligid. Hinahanap ang iba pang pwede nitong biktimahin. Di nagtagal ay narinig nila itong papalayo sa kanila.
Nang nagliwanag na, bumalik sa campsite si Mang Tonyo at Alden. Walang palatandaan kung nasaan sina Marco at Carla. Sinubukan nilang tawagin ang mga ito pero walang sumasagot sa kanila. Hanggang nakita nila ang bakas ng dugo na papunta sa gubat, para bang may kinaladkad papunta doon. Hindi na nila binalak hanapin ang mag-asawa. Pinagmasdan ni Alden ang kampo. Ang mga bakas ng dugo, ang naiwan na gamit ng kanilang mga kasama. Parang panaginip. Isang masamang panaginip na hindi sila magising. "Kailangang umalis na po tayo dito habang may liwanag pa," sabi ni Alden kay Mang Tonyo. "Hindi posible." Biglang umupo si Mang Tonyo at may tinitignan sa malayo. "Inaabangan tayo ng iba pang katulad nung umatake sa atin kagabi. Hindi nila tayo hahayaang makaalis dito," sabi niya. "Kailangan nating lumaban," dagdag ni Mang Tonyo. Ang kanyang boses ay tila may halong galit at determinasyon. "Hindi tayo pwedeng mamatay dito ng walang laban." Nag-ipon sila ng mga kahoy at gumawa ng matutulis na armas. Naghanda sila para sa nalalapit na laban. Alam nilang ito na ang kanilang huling gabi. Pagsapit ng dilim, tulad ng inaasahan, ay bumalik ang aswang. Ngunit ngayon, hindi na sila nagtago. Nakatayo sila sa gitna ng campsite, hawak ang kanilang mga armas, handang lumaban. Una nitong sinugod si Mang Tonyo. Kahit matanda na, malakas ang loob ni Mang Tonyo. Sinaksak niya ang aswang gamit ang kanyang armas. Umalingawngaw ang ipit na sigaw ng aswang. Ngunit hindi ito namatay. Mula sa dilim ay lumantad ang iba pang mga aswang. Sumalakay ang mga ito ng sabay-sabay at nilapa si Mang Tonyo. Walang nagawa si Alden kundi tignan si Mang Tonyo na mawalan ng hininga sa kamay ng mga aswang. Ngayon, si Alden na lang ang natira, mag-isa at hindi na malaman ang gagawin. Sinimulan ni Alden tumakbo habang kinakain ng buhay ng mga aswang si Mang Tonyo. Malayo ang narating ni Alden sa kanyang pagtakbo at inisip niya na makakaligtas siya. Hanggang nakita niya na napapalibutan na siya ng napakaraming aswang. Ang tanging narinig na lamang ay ang hampas ng hangin sa mga puno at ang huling sigaw ni Alden.
3 araw matapos silang maulat na nawawala, dumating ang mga rescuer sa campsite. Pero ang kakaiba dito ay walang nakitang tent o kahit anong gamit ng mga nawawalang tao. Di nagtagal ay itinigil ang operation at nanatiling misteryo ang nangyari sa kanila. Ang Bundok Cristobal ay nananatiling tahimik, nagtatago ng mga lihim nito at naghihintay ng susunod na biktima. At hanggang ngayon, ang mga kwento ng aswang sa Bundok Cristobal ay patuloy na binubulong ng hangin sa mga naniniwala, ganun na din sa mga hindi.